Doc Camille, ano ang epekto ng parating puyat? Sige nga.
Actually, malaki. Dahil kasi yung, yung unang sinabi niya, di ba, yung ah, wag magbiro sa bagong gising.
Mm.
Ang tawag doon sa ganitong phenomena is yung sleep inertia. Ang sleep inertia kasi, pag gumising ka, groggy ka eh. So disoriented ka talaga. Lalo na kung meron yung tinatawag isa pang term, sleep drunkenness. Ano yung sleep drunkenness? Sa sobrang yung ano, mahimbing yung tulog tapos gigising ka dahil kasi konti lang yung tulog mo, ang tendency talaga confusion. So pag na medyo nagulo yung utak mo, yung sino bang ma makanti ka lang na, uy, gising na, talagang kuminsan naging irritable ka, nasasaktan mo yung tao. Kaya talagang ah, napaka-importante ng tulog dahil kasi sinasabi nga nila, ito yung isa sa main factor kung bakit nagkakaroon ng mental health issues ang isang tao, yung kulang sa tulog or yung sobra sa tulog.
Ayan. Ah, sobra or kulang.
Or kulang, yes.
Ang tama lang, mga pito hanggang walong oras.
Yes, tama po yun, Ate Koring.
Pero kapag nagkulang doon, lalo't mga bata pa kayo, kailangan nyo yan, at nagtatrabaho kayo ng grabe, eh kailangan pito hanggang walong oras, i-timing ninyo. Okay, Attorney Lorna, bukod sa V A U C, meron pa bang ibang mga bagong batas o parusa para sa mga nananakit ng babae?
Meron tayong bagong batas bukod sa V A U C, yung tinatawag na Bawal Bastos Law, yung Safe Space Law. At dito, rini-recognize na walang difference yung babae, yung bata, yung L G B T, yung lalaki, no? Kasi lahat tayo human beings. Ang basihan ng batas na yan eh, human dignity, respeto sa tao, whether, whether babae or lalaki. Ah, hindi lang physical, pwedeng, yun, yung pwedeng nagmumura, pwedeng mainit ang ulo. Iba na, iba na ngayon ang batas, no? Mas malaki, at saka hindi lang batas yan, may ordinansya yan, ano? Ah, dapat ini-implement na ng mga barangay yan pag may nangyayaring ganyan sa, sa barangay ninyo. Idadagdag ko lang na kasi, ah, Aling Jeng, nagninegosyo ka, siguro ang pinagmula ng problema nyo is wala kang listahan. Pag nagninegosyo ka, dapat linilista mo sinong bumili, sinong nag-order, hin-, sinong hindi nagbayad, sinong isusoli mo yung pera para malinaw at makita ng kadil mo, kagaya na makita ni Raprap, na may meron kang listahan. Lagi natin sinasabi dito, dapat pag negosyo, may papel, may resibo.
Correct. Oo. Para hindi ka, hindi ba? Para hindi ka pinagbibintangan na hindi mo pa nababayaran. Pagka nabayaran mo na, papirmay mo yung nanay niya.
Ganun yun. Ganun talaga yun. Doctor Love, bakit grabe ang galit natin kapag babae ang nasasaktan kumpara sa lalaki?
Eh kasi yung babae, alam mo namang hindi makakaganti sa'yo eh. Kasi mas mahina siya.
Hmm.
So, sa mga lalaking ganon, hindi nila ginagamit yung pag-iisip nila. Bully sila. Kasi sa ating kulturang Pilipino, ang mga babae iginagalang. Kasi mahina ang babae physically, mas mahina ang babae sa atin. Ang babae inilalagay sa pedestal. Ganon. Lalo kung may asawa ka, may girlfriend ka, may shota ka, ilalagay mo sa pedestal, hindi mo pwedeng saktan. But the irony of it, sobra na ang, viol- ang violence sa ating bansa. Simulan mo sa mga politiko, sa mga kontraktor, pati ba naman tayo, eh, magtatanim pa rin ng galit sa puso at sa isip natin. Grabe na yon. Huwag na. Maraming, maraming dahilan para magkasundo kayo. Huwag niyong tingnan yung negatibo, no? Ah, may pagkukulang ang bawat isa sa inyo. Pero ang nakikita natin dito, ang impression natin dito, rep-rep, rap-rap, ang ating impression dito, kayong dalawa bully sa community. Huwag niyong ikatwiran sa akin na kulang kayo sa tulog. No? Hindi namin problema yon. Ang problema, hindi kayo dapat manakit ng kapwa, babae o lalaki, ipinagbabawal yon. So pag-isipan niyo, dapat kasi may remorse. Natidinig natin dito kanina, oh, kasalanan ko. Ayun. Pero walang remorse. Wala kami nakikitang remorse sa inyo. Alam mo yung remorse? Pagtitika, yung pagsisisi, humility, kababaang loob.
Pagsisisi.
Eh, nagmamataasan pa rin kayo eh. So, hindi aay, hindi, hindi babagay sa isang uh, civilized, civilized uh, society, sa isang lipunan yan. Kailangan magkaunawaan kayo at kayo rin nakatira sa isang maliit na lugar, no? So, ayusin niyo lang.